Huli mga katupay. Tinakbo na lang bigla. Huli mga katupay. Ito pala. Ha! Huli mga katupay. Idol Beverlands, ano na? <laughs> Uy, mga katupay oh. Oh. Ay, sus. Ulo, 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 ulo. Kalma, kalma. Kalma lang. Kalma lang, kalma lang. Kalma lang at hahawakan na kita. Malaki mga tupay ah. CB 5 fingers to <laughs> CB 5 fingers mga tupay. 5 fingers. Oh, sus, laki mga tupay oh. Oh. Malaki yan mga tupay oh. Sus. 5 fingers yan. Parang laki, kasing laki ng palad ko mga tupay. Parang kasing laki lang ng palad ko mga katupay. Ilagay na natin ito. Whoop, yeah. Okay, Baberlands, ano na? <laughs> Prince Baberland, ikaw ang bida ngayon. Tinakbo na lang bigla. Tinakbo na lang bigla mga katupay. Okay. Okay, okay. Okay, okay. Ha. Takbo na lang bigla mga katupay. Nagulat ako dun ah. Good size na mga katupay. Oh, laki oh. Whoop! Oh. Heh. Gulat ako dun ah. Nagulat, ginulat mo ako ah. Oh. Ayos mga katupay oh. Prince Baberland, ano na? <laughs> Dito lang yung kagatan idol. Sunod-sunod. Oh. Ayos mga katupay. Huli mga katupay. Huli ka balbon. Prince Baberland, ano na? Laki pa naman oh. Ay, laki mga katupay. Tanggalan yung mga pain ko mga tupay. Ang laki. Whoop. Whoop. Ay, sis. Hindi ka na rin makakawala. Ay, grabe pala ang tama mo. Yun.
Tanggalin muna natin mga tupay. Ang laki nito. Kasing lapad ng palad ko mga tupay. Oh. Oh, oh. Ang laki mga tupay, di ba? Oh. Oh. Sus. Kung ganito parati lang <laughs> huli mo mga tupay, matutuwa ka talaga. Oh, laki. Mga tupay, oh. Sus. Binalugi. Prince Baberland. Oh, lapad niyan. Oh. Sus. Ang lapad niyan. Oh, ka pala. Ka pala. Huli ka na pala. Uy. Huli. Oh, baka magkatanggalan na naman yung mga pain, mga katupay. Huli ka na naman. Okay. Yan mga katupay. Huli na siya. Huli. Huli. Oh. Mga katupay. Malaki yan mga katupay. Malaki yan. Oh. <laughs> Prince Baberland. Kaya suportahan natin mga tupay yung channel ni Prince Baberlands mga tupay. Solid supporter din natin yan mga tupay. At siya ang bida natin ngayon mga tupay. Huli mga tupay. Huli. Ha! Idol Prince Baberland, ano na? Ikaw ngayon ang bida. <laughs> Ikaw ngayon ang bida, idol. Uy, uy. Uy, wag ka nang makawala. Uy. Uy, wag ka nang lumiksi. Kalma ka lang. Kalma ka lang. At tatanggalin ko na. Oh, haha. Malaki yan mga tupay. Malaki, hala, malapit na mabitas oh. Malapit na matanggal. <laughs> Malapit na matanggal mga tupay. Kunting-kunti na lang talaga. Okay, lagay na natin dito sa lagayan mga tupay. Idol, Friends, Pabarlands. Ano na? Saan ka na? <laughs> Dito lang ako, idol. <laughs> Patuloy na magsuporta sa iyo. Woohoo. Huli ka. Huli. Uy, malaki mga tupay. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Huli mga tupay. Huli. Uy. Huli. Uy, plapla. Plapla mga tupay. Oh, psh.
Up. Bla bla. Ayan mga katupay ha. Para makita nyo. Malaki. Malaki mga katupay. Ah. Idol Friends, Baberland. <laughs> Lala idol. <laughs> Ah, malaki yan idol. Ayan oh. Idol Friends, Baberland. Oh, malaki yan. Ha. Mamaw. Kasing laki ng palad ko mga katupay. Ano. Shout out sa'yo Idol Friends Baberland. Yup. Okay, dyan ka na. <laughs> Alright. Shout out kay Baberland. Friends Baberland. Uy, pala mga katupay. Malaki. Kala ko dati maliit lang. Kala ko dati maliit lang. Uy, malaki pala mga tupay. <laughs> Kala ko maliit lang. Ang laki pala mga katupay. Ayan oh. Kita mo. Prince Baberland, ano na? <laughs> Oh, ang laki. Lapad yan. Six finger na to mga tupay, yung lapad. Yun oh. Oh. Oh, malaki kasi yung daliri. <laughs> Oh, malaki pa mga tupay. <laughs> Prince Baberland, ikaw ang bida. Ayan oh, laki. Ang laki mga katupay. <laughs> Okay, kung sino pang hindi nakapag-subscribe kay My Prince Baberland, pa-subscribe na rin mga tupay. At siyempre, huwag din nyo rin kalimutan yung akin. <laughs> Prince Baberland lang mga katupay. Pala mga katupay. Huli na pala mga katupay. Ay, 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 tumakbo pa. <laughs> Idol Baberlands. Ha. Dito na. Huli na naman, idol. Oh. Kalma lang. Oops. Ha. Oops.
Huli. Huli, idol. Okay. Yep. Okay. Huli, mga katupay. Huli, master. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Dalawa. Dalawa na to. Ha. Okay. Dalawa. Dalawa. Good size, good size. Dalawa na, mga katupay. Ano na? Prince Barberland, dala-dalawa na to. Ha. <laughs> Dala-dalawa na to, idol. <laughs> Nagkainan na ang tilap. Uy. Up, up. Up, up, up. Up, up, up. Up, up, up. Up, up. Gusto pang makawala. Oh. Gusto pang makawala. Gusto pang makawala. Idol. Kuhanin na yung isa. Kuhanin na naman yun yung isa. Ha. Yan, mga idol, ha. Ha. Ayan, ha. Opya. Dalawa na. Yep. Ya, dalawa na to, mga katupay, ah. Ayos. Ayos. Uy, malaki to. Haberland. Malaki to. Uy, dalawa. Dalawa na naman. Uy, dalawa na naman, dalawa. Dalawa na naman, puro malalaki. Uy, uy, puro malalaki. Oh, dalawa. Lah, lah, lah. Puro malalaki, mga katupay. Dalawa. <laughs> Dalawa. Dalawang sunod na, mga katupay. Dalawa-dalawa yung kain. Grabe. Grabe na ito, mga katupay, ah. Ang lalaki pa. Oh, grabe. Uy, ang laki nito, mga katupay. Eh, oh.
Lagi na lang donation.
Oh. Dalawa to, Daddy.
Ha?
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa?
Oh, dalawa. Puro malalaki. Oh, yun oh.
Ano?
Oh. Oh.
Wala, dito na rin ako.
<laughs> Dito ka na rin.
Wow. Oh, di na masama.
Di na. Oh, pangalawa to, mga tupay.
Ka na.
<coughs> Oh. Nag-donate ka na naman doon.
Donate na lang talaga.
Ayan, pangalawa to, mga to eh. Dalawang sunod na, dala-dalawa yung huli natin. <laughs> Alright. Prince Baberland, ano na? <laughs> Woohoo! Dito lang, idol. Hihi.